Magandang, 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 magandang umaga, mga kapaps yan. Nagbabalik na naman po tayo sa ating channel. Kaya kung bago ka sa channel ko o napadaan ka sa channel ko, paki-like, share and subscribe. At huwag kalimutan ang tililing button para lahat tayo may tililing. I-hit mo na rin yan para updated ka sa mga vlog kong ipapasok. Kaya tara, mag-ano lang tayo, mag riding riding lang tayo. At naka road bike ako ngayon. Ayan. Naka road ako ngayon. Kaya ikot lang tayo dyan sa commercial, sa MCC. At saka tingnan natin yung mga barka-barkada, yung mga alamat. Kaya tara, punta tayo sa MCC. Ayan mga kapaps, nandito na tayo sa Banga. Ayan. Palabas na tayo ng Banga, Meycauayan, Bulacan. Sana nandun na sila Man George tsaka si Tony Boy. Pero sinabi ni Tony Boy, alas 9 pa raw siya. Kaya tingnan natin kung nandun na sila. Pero si Man George siguro nandun na yun. Nakapagpakain na ng ano yun. Nakapagpakain na Aso. Sabi niya, papakain muna daw siya ng aso. <laughs> Kaya tayo, ayan, napagpakain na tayo ng ibon, tsaka ng ating alagang dalawang unggoy na si Sopit at tsaka si Kiko. Dito na tayo sa banga. Etong banga na to, dapat simentohin na yan, yun. O kaya itaas na nila yun, no? Yan, oh, yung ano na. Dito ako natatakot kapag dadala ko road bike eh. Mountain bike, okay lang. Pag road bike, tatakot ako dito. Yan, oh. Bigla tayo, sumemplang eh. Mahangin, mahangin umaga ngayon, napakahangin. Hindi siya malamig, malamig siya ng konti, pero mas ano, mas malakas yung hangin. Lalo na sa lugar natin, doon sa ano, sa Lawa. Eh, bukid kasi yun. Masyadong napakahangin. Dito na siya ano, highway, eh, mahangin na mahangin. O may kasama rin kasi sasakyan, kaya mahangin. Pasaway na truck, o, oh, na. Diyan nagbubulkanizing sa gitna ng daan. Papasaway. Dapat yan, yan ang mga nire-regger eh. Diba? Kahit na sabihin mong truck ka o ano, hindi ka dapat yan magpaparada. Kaya nakakasagabal ng traffic. Alas 8:30 lang pala. Aga pa, hindi pa tayo kumakain. Nagugutom ako. Nagugutom ako. Hindi tayo nag-almusal. Ay, si Kuya, oh, pitik-pitik na ang pagbabike. Ah, dito na tayo sa ano? Sa Meycauayan College. Dito ako nag-aral. Diyan ako nag-high school. Yan, yan. Meycauayan College. First year, second year, yan. Third year, fourth year, doon sa ano, sa annex. Doon sa ano, Malacan. May college kasi dito, kaya kinukulang ang ano, ang classroom.
Kaya first year tsaka second year lang dyan. Pero ngayon wala na. Tanggal na ngayon yung high school dyan. Ando na sa ano, sa annex. Puro ano na lang dyan. College tsaka elementary. Nagpasok sila na elementary. Ah, dito na tayo sa Daang Bulak. Bulak nga ba to? Oo, Daang Bulak to. Oo, yun na yun. Basta saan? Papuntang MCC. Wala tayo nakalagay na pera sa ano ha, sa kita ha. Bababa patuloy tayo ng bisikleta. Ah, dito na tayo sa MCC. Ikot lang tayo mga ilang ikot. Tapos, tambay na tayo. Aray ko, aray ko. Tambayan tayo. Ayan. Hindi, dire-diretso lang, walang kanan yun. Talaga to si ate, minamali mo si kuya eh. Minamali ka niya, kuya. Ka maniniwala dyan. Ka maniniwala dyan, minamali ka. Dire-diretso lang. Ate, oh. Ah, kuya. Dire-diretso lang, huwag ka maniniwala dyan. Ate, parang. <laughs> Naguluhan si Bicol. Ako nandito eh. Hindi ko naman alam yung pinag-uusapan nila. <laughs> Yan, dito na tayo sa MCC. Doon sa tambayan natin ay may nakatambay pa. Tingnan muna natin. Mga bata, hindi natin kilala. Bata, hindi natin kilala. <clears throat> Ayun si ano? Si Leo. Si Leo Isaac nandun. Nagja-jogging. Hindi ko alam kung nasaan yung bike. Ikot muna tayo ng mga ilang ikot. Tara. Eto, dito sa lugar na to ng dito madalas magkasemplangan. Kaya, personal. Dito ba dito? Madalas magkasemplangan dito tsaka dyan. Itong basta lugar na to. Tago. Dito madalas magkasemplangan. Nagkakaibitan kasi dyan. Kaya, makakarera ka Kaya dapat, ano, alamin mo muna yung track. Basta takbo na takbo. Eh, mga alamat. Hey, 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 hey. Alamat! Hindi na tayo nag-aalak! Oy! Salamat. Bakit magpalit sa akin? Tinatangay ako. Nakakatakot tuloy. Hindi kayo bumabiyahe? Mamaya, late na masyado ah. Ba't late na kayo bumiyahe? Ba't late na? Ah, maganda nga. Mas ano yun? Mas kukuha ka ng ano doon. Na resistensya.
Kahapon po, rest day.
Ayun, mas maganda. Eh, karera bukas ah. Hindi pa kalalaro.
Lalaro po.
Oy, dapat di ka ngayon mag-iensayo. Dapat pahinga rest day. Ngayon rest day. Ganun na ensayo. Tamo itong mga to. Dito lang nag-iikot. Kasi bukas karera eh. Ganun dapat. Huwag kang mag-iensayo ng kinabukasan karera. Huwag ganun. Mabubugbog ka. Tapos sila, ano, nandyan lang. Oh. Simple-simple lang yung takbo nila. Bukas siya, ubos ka niyan. Sino kasama mo? Wala. Ay mga kapaps, hinto na tayo. Tama na yun. Okay na, nandun sila, ano, sila Teddy. Kaya puntahan natin doon. Doon tayo mamahinga. Wala tayong pupuntahan eh, Torcilla.
Papawis. Dugo, kaya hindi na ako umiinom.
Hindi, titignan ka, mag-ano ka rin, mag-check ka rin ng blood pressure mo.
Oo.
Huwag mo ihinto kapag asawa ko ganon. Bumaba dugo niya, di okay. Di, hindi na uminom.
Hindi na inom. Oo.
Eh, kain ng kain. O yun, inatake. Oh.
Inatake?
Oo, naano kami sa ano na, napunta kami sa may kain doctors noon ah. Kasi nga hindi na siya umaano, kasi nga bumaba na ano.
Oo.
Eh nagkakain ng mga alimasag tsaka yung ano, yung maliit na talangka.
Oo.
Tsaka yung alimango.
Eh,
Yun, hindi makapagsalita. Dinala ko sa may kain doctors. High blood.
Kapag maintenance, maintenance mo talaga yan.
Eh, ngayon, mag-BP ko, titignan ko.
Kaya nga, oo. Kapag maintenance, maintenance mo na talaga yan. Huwag mo ihinto.
Buti ikaw eh, hindi ka pa na high blood, ano?
Dapat lang, <laughs> wag umabot na gano'n. Ang hirap nun.
Oo.
Ang hirap na may sakit na high blood.
Eh, bibili talaga ako ng bago nun eh, na bago. Eh, nakita ko yan.
Saka yung during nun, hindi mahirap ang plato nun.
Ayan.
Available. Available ang plato nun. Kung ako sa'yo, may pyesa.
Tapos yung brake mo, saan mo natin yan?
Maganda naman eh.
Nasa Dubai, Dubai,
Evolution.
eh,
Ngayon,
magkano ko mo yung
part, Tingnan yung mata mo, bulag ka.
<laughs> Yari ka doon.
Kaya ang talagang matatandang electrician, talagang gumagala talaga yan eh.
May goggles na. May mga goggles.
Oo, may mga goggles yan. Hindi pwedeng wala.
Napuputol ka laya yung copper nun kapag nag-spark.
Oo, hindi. Kapag nagkamali ka, napilansikan ka, bulag ka. Kaya yung mga ibang electrician, pagka nanonood, ako, pag nasabugan tong mga mukha nito, sunog-sunog.
Kapalaki compartment yan eh.
Ako, hindi mo ako mapagawa ng walang ano, goggles sa...
Napuputol yung copper nun eh.
Every mo, minsan ang ikinakabit ko eh, numero 6, numero 8. Ano lalaki. Tapos yung huling ginawa namin na matindi, 250 mm. Ang laki ng... Kasi laki ng seat post, ganito.
Oo.
Ayan o, ganyan kalaki yung kinabit namin wire. Ang isang, bumawas nga kami ng isang pie, isang feet, 1 kilo. <laughs> Nung ipinasok na namin doon sa entrance ko, puta, para kaming gorilla. Pinaw, dadalawa kami eh.
Tansuyo, puta, mahal yun.
Papasok namin gano'n, no? Tapos iaano namin doon sa mga malalaking breaker, yung mga 800 amperes. Gagano namin, may kahoy kaming pang-ipit. Ah, dadaganan ko yun eh. Yung kasama ko, siya mag-ihigpit eh. Tapos yung dating linya na sumabog, papalitan namin yun, lilagariin namin yun, may mga ano kami, may mga plywood kami doon sa mga ibabaw ng bubong. Nilalagari namin.
Oo, binigay sa akin, 30.
Live yun. Ah, yan. Yung isa naman, titirahin namin. Tatalupan na namin yun. Pagduduktongin na namin yun, may clam na kami. Pagka ginano na namin yun, kaklamin ng kasama ko yun. Kaming dalawa. Tapos papalutan namin ng ano, ng electrical tape.
Huling-huli yung rubber tape. Kaya rubber namin. Sasabihin ng mga ginagawa, ano, tawag kaming Meralco, hindi na. Kayang-kaya na to. Titirahin namin isang araw, 10,000. Kano? 10! <laughs> Okay na, walang reklamo sila eh. Sabi, nung una, sabi nila, mahal, 10. Tumawag kayo.
Ay mga kapaps, uwi na tayo. Ay, nakita natin sila Man George doon. Yung mga tambay ng mga alamat nandun. At sobrang lamig dito. Sobrang hangin pala kaya lumalamig. Pakalakas ng hangin sa commercial. Andito na tayo sa Goldilocks. Up, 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 up. Si tatay, dire-diretso. Si tatay na bisikleta, dire-diretso. Ito pa isang motor, oh. Grab food pala. Grab food, grab food. Nagtatrabaho yan. Eh, dapat mag-ingat ka rin. Kami, eh, pagkain mo, sumambulat. Ito pa. Pa isa, oh. Oh. Tricycle pa sumasalubong. Eh, wala tayong warmer. Mainit sa ano. Mainit sa tawag dito sa braso. Ayun. Nakausap ko na si Jess. Nakausap ko na si Jess. Tuloy yung lakad bukas. Ano raw? 5 a.m. sila mag ride out. Kaya tayo, maghantay tayo mga 5:30. 5:30 tayo maghantay sa ano, dito sa Banga. Magkakamay na banal tayo. Kamay na banal pa. Oh, ba yun? Bundok na banal. Magbubundok na banal tayo sa Pampanga. Kaya doon tayo, doon ang biyahe natin sa bukas. Kasama si Man George. Umokay na si Man George. Kaya banal na bundok tayo bukas. Up, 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 up.
Ito, isa pa rin to. Oh, pa rin to. Mga ungas. Mga ungas na sasakyan. Dito na tayo dumaan.
Pare, happy birthday.
Ay! <laughs> May bumati sa atin. Sino ba yun? Ano yata yan? Si, ano to? Samson. Si Burne yata. Oh, parang si Burne. Parang si Burne. Thank you, thank you, Burne. Sa pagbati mo. Shout out sa'yo, Burne. Ayan, dito na tayo sa Tugatog. Tugatog ng ano? Tugatog ng buhay. Ayun. Mahal. Mababasa na naman yung wheelset natin, yung brake line. Bilisan natin. Mabasa yung brake line. Kakaroon ng buha-buhangin na naman yung brake line. Huwag tayo muna magpe-preno. Huwag ka muna magpe-preno, huwag ka magpe-preno, huwag ka magpe-preno para hindi sumayad. Yan, good. Yan. Para hindi matanggal-tanggal yung mga dahan-dahan, ay, mga ali-alikabok. Yan, wala nakakapit. Parang hindi ko kakayanin bumiyahe ng road bike na yan.
Kung sakasakaling ito dadalhin ko, parang mahihirapan ako. Ngayon pa lang sumasakit na yung braso ko eh. Oh. Sumasakit na yung braso, yung balikat. Dito pa lang yan ha. Eh, lalo na kapag biniyahe ko ng ano to, ng long ride. Lalo sasakit ang katawan ko, kaya kailangan ensayuhin ko muna ulit ito. Siguro mga tatlong ano to, tatlong kalabaw. Tatlong biyahe ng kalabaw to. Saka ng ano, ang commercial, mga apat na commercial to, na mga 30 kilometers. Kilometers sa commercial. Para lumapat yung katawan ko rito sa road bike. Kaya kung gagamitin ko itong biglaan, ako po, pahihirapan ko sarili ko. Kaya pala sumasakit na yung ano ko, balikat. Pero dito sa baba, lower ko, okay lang. Ang problema dito sa upper ko, yun ang sumasakit yung balikat. Pero sa lower, hindi naman eh. Pero magaan talaga siyang sipaan. Hindi katulad sa mountain bike, talaga mabigat. Ito, napakagaan, no? Magaan talaga sipaan ng road. Saka pangalawa, mahirapan tayong mag-video kapag naka-road tayo. Hindi pa natin kabisado yung hawak-hawak dito. Tayo hawak sa video. Baka tayo sumemplang. Oo, tinatangay ako ng hangin. <laughs> Kung mountain bike to, hindi tayo tatangay. Wow, lakas. Kapag mountain bike, di tatangay. Ano ibig sabihin? Magaan yung road bike? Hindi naman. Hindi naman ganun kagaan. Kaso talagang tinatangay tayo.
Ay, mga kapaps, nandito na tayo sa Lawa. Lawa. Meycauayan, Bulacan. Daan muna tayo sa ano. Daan muna tayo sa computer shop. Pumunta tayo doon. Tingnan natin. Dadaan lang tayo doon. Ay, mga kapaps, dito na tayo sa Mayland Home. Ay, nakauwi na tayo. Sana naman, buti naman, walang aberya. Kung nagka-aberya pa tayo, ito, biyahe kay lapit-lapit. Oh. Ay, pagkatapos magwalis dyan, pati harap ng bahay ko, ha? Ha? Good. Ay, dito na tayo. Tayo, taas down, taas down. Thank you, thank you, Lord. Ayan, baha na naman dito. <laughs> Hindi na naalis ang baha dyan.